Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Sa video natin, hindi po tayo mag-talk about politics. Ito po, nagbabakasyon kami ng family ko, si Jacob, anak ko, na special. Silang doon sila. Nandito po tayo, no, sa Palmas del Mar Resort dito sa Bacolod City, Negros Occidental. Pag-usapan po natin guys, kailangan din natin mag-relax sa buhay. Alam po natin, no, lahat tayo ay busy sa maraming bagay bilang tao. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Araw-araw guys ay marami tayong ginagawa sa buhay. Ito na po, isa dito ay gumising, kumayod, maghanap ng trabaho or magnegosyo. Hindi natin alam, kailangan din pala natin mag-relax sa buhay. Kung may mga birthday ng anak ko si Juliana ngayon, 11 years old na siya, pumunta kami dito sa resort para makapaglibang-libang din. Kasi kung hindi tayo marunong mag-relax, mas stress tayo, madali tayo magkasakit at mamamatay. Lahat naman tayo guys mamamatay, no? Pero it's very important no to take time off sa trabaho o negosyo or ano man mga hilig natin, etc. No? Life is very short. Swerte na tayo kung makaabot tayo ng 70, 80. Sa ngayon, no? Marami ng pagkain na bawal, mga bisyo, social media, YouTube, mga games, online sabong, online gambling, or ano-ano pa, mga mobile games, ML. Wala na tayong time, no, na mapag-isa or makasama natin ang mahal natin sa buhay kasi focus lang tayo sa maraming bagay. Alam nyo, having a time to relax with your family, kung may family kayo or single kayo, makapagbakasyon, it refreshes the mind, no? Parang na-release ang lahat ng mga tension, na-release ang lahat ng mga worries. Alam ko, every one of us may mga worries din sa buhay, may mga concerns. Ma-release yun at hindi ka magkakasakit, no? Sa isang book na nabasa ko, kung stress tayo, isa din yun cause ng cancer. Okay? May kakilala nga ako, no? I will not mention the name of that guy because he is a very good person. Malapit sa Diyos, very Christian. Kumakain ng gulay, nag-exercise, pero tinamaan po siya ng leukemia, namatay. Minsan, tinatanong ko ang sarili ko, kung oras mo na talaga, kahit healthy living ka pa, kukunin ka talaga ni Lord. Pero mas ma-advantage po guys, no? Na Kumain tayo ng healthy, no? Pero as long na may lakas tayo, gawin natin ang gusto natin, no? Kasi hindi naman natin magawa yan kung nag-ugod na tayo, matanda na, at wala tayong pera at mamatay tayo. Yun lang po ang masishare ko sa inyo. Kasi I believe, no, life is short, nothing will last forever. Ang pera natin, hindi din natin madala sa ikalawang buhay. Minsan pag-aawayan pa ng mga anak natin or mga kapatid. So ako, in my small little ways, I share my blessings to the people that deserve, no? Kaso lang, minsan, no, inaabuso tayo. I learn a lesson a lot from helping people. Okay lang nakapag-help, pero once na alam natin na they are abusing us, learn to stay stop and find other people that is deserving, no, to be helped by yours. Kasi alam niyo guys, kung tumutulong din tayo sa kapwa natin, napakagaan ng ating buhay. Ang Panginoon hindi po tayo pagpababayaan. Yun lang po. Sana po may nakuha po kayong aral sa ating video about relaxing, no? Learn to relax, no? Sa buhay. Yun na po guys. Thank you sa panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Philippines. See you in the next video guys. I love you all. Ingat po tayo lagi. Enjoy life and praise God. Amen.